Nagulat kami ngayon nung timbangin itong si Malia. Diyos ko, napakataba, 28.5 kilos. Ito naman si Thunder, tingnan nyo, talagang nanghalik pa nga ng bisita.
S.
Nagpa-home service nga ulit tayo sa Raymundo G Farm Clinic today kasi nga marami sa ating pack members at halos lahat ng pack members natin ay tuturukan for today. Una na nga natin pinalabas itong si Juno, bali sila nga pala yung nagsasabi kung sino yung sunod-sunod na sututurukan since sila nga yung may hawak ng mga cards ng ating pack members. Kada papalabasin rin nga palang pack member, inuuna nga muna na papuntahin sila dito sa kanilang off-leash area para nga makapag-potty muna sila or makapag-wiwi bago nga sila isalang sa paturukan. After naman nilang mag-potty sa labas, saka naman sila bubuhatin para nga timbangin at si Kuya Jomar nyo nga yung nagtitimbang. Kapag nga alam natin na hindi sila magsistay ng kanila sa timbangan, binubuhat na nga lang sila ni Kuya Jomar tapos kinukuha yung timbang nila, isusubtract sa mismong timbang ni Kuya Jomar para makuha yung timbang ng pack member. After naman timbangin, ayan saka nga sila i-check ang kanilang mga temperature. Mahalaga nga po yan na stable yung temperature nila bago nga po sila turukan ng kanilang vaccine. Bale, dalawa nga pala ituturok sa kanila ngayon, isang vaccine at isang anti-rabies. Habang tinuturukan nga yung iba pa nating mga pack members, chikahan nga muna tayo. Paano ba naman kasi naalala kung anong panahon na may mga pack members tayo na nagkakaroon ng sakit, merong isang nag-comment na sabi dapat daw kasi ay pinapavaccine yung mga aso para hindi nagkakasakit.
U.
Hindi daw yung basta mag-aalaga lang kami, lalong-lalo na't may lahi, dapat daw pinapavaccine kasi nga yung mga ganyang may lahi ay sensitive at laging madalas magkasakit.
Kit.
Kumbaga pinalalabas na niya kaya daw nagkakasakit yung mga pack members natin ay dahil walang vaccine. Sabi ko nga doon sa comment na yun, Diyos ko, dapat talaga ay bago tayo magsalita, alamin muna natin kasi talaga napahiya siya ng matindi. Kasi nga syempre nakapanood lang siya na isang video pero hindi naman niya napapanood yung mga video natin na pinapavaccine na natin ito mga pack members natin regularly.
Every
Every vaccine rin nga pala nila, nagpapa-home service talaga tayo since marami nga po sila at hindi natin sila kayang dalhin lahat sa kani-kanilang mga vet. Tapos dati nga malayo pa talaga yung Raymundo G Farm Clinic sa atin kaya naman nagpapa-home service na lang tayo sa kanila at buti rin naman ay available sila for home service.
at
At ang ating pack members po, kumpletong-kumpleto ang vaccine. Hindi po tayo nakakalimot, lalong-lalo na at hindi rin nakakalimot ang Raymundo G Farm Clinic.
kapag
Pag nga alam nilang may paparating na naman na schedule ng vaccine ng ating mga fur babies ay talagang sinasabi nila sa atin kung kailan ang schedule nila para ready tayo.
U.
Maganda rin kasi yung ganun kasi nga syempre nakakalimot tayo sa oras or sa araw ng vaccine nila dapat sa susunod nilang vaccine. Pero syempre pinapaalala naman nila sa atin. And gusto ko lang sabihin guys na kahit kumpleto ang vaccine ng ating mga fur babies ay may possibility pa rin na magkasakit sila. At hindi ibig sabihin na kumpleto ang vaccine ng doggy mo ay hindi na sila magkakasakit.
A.
Hindi po ganun. At hindi rin naman ibig sabihin na kapag nagkasakit ang aso, ibig sabihin nun ay hindi na agad pinavavaccine ng kanilang fur parents. Diyos ko, wag tayong man-judge, okay? Kasi etong pack members natin mula nga po nung sila ay baby hanggang ngayon na ang pinakamatanda sa kanila ay 7 years old na.
K.
Imagine nyo, for 7 years, kumpleto at on up to date ang vaccine palagi nila. Anyways, ang tinuturok nga sa kanila ngayon ay vaccine at anti-rabies din. Ito ang ating pack members, minimake sure natin na palaging up to date ang kanilang anti-rabies. Syempre, mahalaga yung anti-rabies na yan para protected sila. Pero alam nyo ba guys, maraming tao yung isip nila yung anti-rabies ay inborn sa mga aso. Kumbaga akala nila lahat ng aso kapag ipinanganak yung mga yan ay may rabies na talaga yan, tapos kailangan mong paturukan para matanggal yung rabies nila. Hindi po yun ganun. Ang anti-rabies po ay isang kondisyon na nakakahawa. Pero wala pong aso ang pinapanganak na may rabies na. Ang rabies po ay nakukuha lang rin nila kung makakagat sila ng isang hayop pa na may rabies din. Ang turok naman nila na anti-rabies guys ay parang protection nga nila kung sakasakali man na makagat man sila ng mga aso nga na may rabies. So hindi yan tinuturukan guys para mawala ang rabies, sa protection rin po nila yan. At inuulit ko po, wala pong aso ang ipinanganak na may rabies na yan po ay nakukuha lang rin po nila sa kagat ng ibang aso na may rabies din. Kaya dun sa mga sinasabi na yung mga aso na parang bigla na lang nauulol at nagkaka-rabies, posible na nakagat lang rin sila ng isa pang doggy na infected rin po ng rabies, kaya sila magka-rabies din at hindi po dahil naulol lang sila basta tapos nagka-rabies na lang basta. Tapos may mga tao pa nga na kapag nakakita ng aso ay may rabies yan kasi walang turok yan, ganyan. Hindi po yung totoo na porket walang turok ang aso ay may rabies na. Hindi nga lang po sila protected from rabies, pero wala naman po siguro silang rabies. Dahil nga inuulit ko, walang aso po ang pinanganak na may rabies na. At ang isa pa nga po guys, ang vaccine po at ang anti-rabies ng ating mga fur babies. Syempre nagsa-start nga po yung kanil-kanilang mga vaccine pag puppies pa lang sila, at kapag puppy pa, madalas talaga yung mga vaccine nila. Meron yung every 2 weeks yung vaccine. Pero habang lumalaki naman po sila at habang tumatanda sila, humahaba naman po yung intervals nila every vaccine nila.
Ay.
At kung hindi nga ako nagkakamali, meron turok ang ating pack members na yearly la. Correct me if I'm wrong, mother, pero yun yung pagkakatanda ko talaga. Anyways, dito rin nga sa mga tinurukan ngayon, mapapansin nyo rin nga na wala dito ang ating mga hotdog na sunog. Yun nga ay dahil among all our pack members, ang mga hotdog na sunog po ang mga medyo bata pa, at yung kanila pong mga anti-rabies at saka yung mga vaccine nila ay naiturok na sa kanila nung kailan lang, kaya naman hindi sila kasabay nung iba nating mga pack members. Habang itong mga pack members naman natin na tinuturukan ngayon, sila yung mga medyo matatanda na, let's say 3 years old, 5 years old, 7 years old, tsaka yung mga 2 years old natin. At in fairness, sanay na sanay na rin naman ang ating pack members sa mga turok-turok na ganyan kasi naman talagang up to date nga yung mga turok nila at sanay naman sila na palagi silang may mga turok na ganyan. Kaya naman hindi na rin naman na sila nagwawala or nag-iiyak-iyak tuwing tinuturok-turukan nga po silang ganyan. Kita nyo rin naman sa video na isa-isa nga natin silang pinalalabas dyan at talagang random yung pagpili kasi nga depende yan sa card na makukuha at mabubunot po ni na Ma'am Christine. Etong Chanel nga natin, alam nyo naman na matatakutin siya kaya kailangan pa talaga siyang hilahin ng Kuya Jomar niya para matimbang nga lang. Pero nung pinalabas naman siya dyan sa kanilang off-leash area, ayan, for the laro-laro naman siya dyan. After nun, binuhat na nga ulit siya papasok dito sa loob tapos saka nga siya ulit tinurukan ni nitong si Doc. Habang tinuturukan rin nga pala sila ni Doc, kitang-kita nyo rin naman niya yung mga pack members nating iba talaga nagshe-shed na nga po. Gaya nga nitong isang to, tingnan nyo, talagang ready nang matanggal yung mga balahibo niya. At huwag kayong mag-alala, papakita namin sa inyo ang pagsusuklay-suklay at pag-ubos natin sa balahibo ng mga yan since gustong-gusto nyo talaga yung ganun. Bet na bet nyo talaga nakikita nagsusnow so dito sa ating mansyon, kaya naman yun talaga yung ibibigay namin sa inyo. Eto naman nga si Snow White yung sunod na pinalabas, tapos eto nung tinimbang nga siya, ayan, medyo mabigat rin pala ang batang to kasi umabot nga po siya ng 19 kilos. Syempre, after nga po silang timbangin ay diretso na nga po sa pagkuha ng temperature. At alam nyo ba guys, meron dito sa ating pack members na palaging mataas ang temperature nung bata pa sila. Yan nga po ay si Juno at si Dos. Dati nga po talagang hirap na hirap kami tuwing iva-vaccine sila kasi kahit anong gawin namin parang hindi talaga masyadong bumababa yung temperature nila. Hanggang sa nung ilang beses na nga po silang i-vaccine at ganun pa rin yung nangyayari, ma-realize nga po namin at sabi rin nga po ni Doc na baka ganun na nga daw po talaga yung temperature nila palagi mataas since parehas nga silang ganun at magkapatid nga po sila na ganun parehas mataas yung temperature all the time. Pero yun nga po ay nung bata lang sila at nung tumanda naman na sila medyo lumalaki-laki na, hindi naman na po ganun at nagiging normal na rin naman po talaga yung temperature nila. Anyways, for the last pack member nga natuturukan today, itong si Thunder, at siya pa talaga ay nagpahirap. Paano ba naman kasi super hyper palagi. May pag-kiss pa nga siya dito kay Ma'am Christine, o diba? Tapos yung timbang niya nga dyan ay parang nasa 15 kilos. Nakayakap pa nga siya sa kuya niya kaya nahirapan naman sa kanya si Doc at yan dyan na nga lang siya tinurukan sa may parang pinakabinti niya sa palikod na paa niya. Second to the last nga pala itong si Thunder, pasensya na kasi ang pinakahuli nga natin ay ang ating alpha na si Malia. O diba, yan ang sinasabing last but not the least kasi tingnan nyo naman yung kanyang timbang. Diyos ko, tumataginting na 28.5 kilos. Grabe naman talaga kataba. Pero ever since naman hindi na talaga masyadong bababa yung timbang ni Malia kasi nga parang big bone na talaga.